Magandang araw sa inyong lahat! Ito na naman ako mag-update sa aking daily lifestyle here in our province. Ito ang provincial life ko dito sa Hinaguan Nature Park. Oh, my countryside. Eh, diba? Ito yung ating daily update, guys. At I'm very happy, guys, kasi nga meron akong nabiling bagong lupa o property dito lang sa gilid ng fish pond. Gilid lang din ng lupa na nabili ko dito sa farm. At ito yung sa gilid. Ayan na nga, nililinis nila ni Mama Sita at ang aking mga pinsan na kung saan sila ang aking mga, alam niyo naman, mga maintenance boys ko dito. Saan ba ba ako kukuha dito sa aking mga pinsan lang din para kami-kami lang din magtutulungan at para naman makatulong ako sa kanilang mga daily needs. At temporarily, nandito yung ating mga manok. Ayan ang ating mga manok kasi dito natin sila pinaparami. At nililinis nila ang ating kapaligiran kasi gagawin namin, dyan namin ilalagay ang ating mga, ipapananim ang ating mga gulay, lahat ng klaseng gulay na pwedeng itanim dyan. Siguro nasa mga 150 square meters po yan siya. At ayun ang may-ari, si Auntie Merlin. Ayan. At before anything else, kumusta naman natin sila ni Jigjag. Ayan, si Jigjag po ay nagtitimpla ng aming makakape ngayon. Ah, di ba? Siyempre, sa akin, milk kasi nga parang pampaganda daw kasi parang maganda ako sa paningin kumpara dyan kay Uyong. Charot lang! At syempre, si Scarlett naman ay naghahanap buhay sa kanyang live. At syempre, nandito naman tayo sa ating mga fish pond. Nililinis din nila ang ating fish pond para naman kahit papano makalanghap ng sariwang hangin at tubig ang ating mga isda. Ano daw? Para maganda ang pag-harvest natin, kailangan malinis din ang ating kapaligiran sa ating mga tilapia at nililinis nga yan ng ating mga pinsan na kung saan sila ang ating maintenance boys. Paulit-ulit ako, yan ang sinabi ko kanina. So ayan ang ating fish pond. After dyan, mag-harvest kami kasi masyado ng marami sila at crowded na masyado. Dito naman sila ni Maring Mar at si Amanda, sila naman ay nagdamo at ayan na nga ang nadamo nila kaganina, dinamuhan nila para malinis. At syempre after nila magdamo, nagtanim sila ng mga bulaklak sa gilid. Ayan, nilinis nila ang gilid ng ilog at after niyan, tataniman nila ng mga klase-klaseng bulaklak. At yan na nga ang mga bulaklak na tinanim nila ni Amanda. At madali lang po kumapal yan. In just one week, dadami na yan at yayabong. Ang tag nito, gagapang, dada. Basta, madali siyang mag-multiply. O, di ba? Nagtanim sila dito banda, nagtanim din ako dito banda. Sa may gilid ng bonfire natin, tinanim natin. At marami na rin siyang tumubo ng mga damo-damo ng mga carabao grass. At dito rin, sa may tent area natin, nagpalibot din ako ng mga cockscomb, yung cockscomb, basta, pag cock talaga, mahirap talaga. Yung mga pula na brain flower na sinasabi ko, medyo parang utak yung color niya, ay yung itsura niya. At dito naman, malinis na rin siya, pinadamuhan ko na rin siya. Nilagyan ko siya ng mga sunflower. Nagtanim na kami dyan, excited ako sa sunflowers. At dito pala kumukuha si Amanda ng mga pananim para ilagay doon sa ating gilid ng ilog. Samantalang ako naman ay naglalaba, guys. So nagsasampay ako dyan ng mga pinaglabahan ko kanina. Ayan po siya, medyo Yan po yung medyo pinakapaborito kong talagang gawain talaga, ang paglalaba. Alam niyo naman ako, talagang I really love water. Pinaglihi yata ako sa palaka. At syempre, after ko magsampay, Ha? Baliktad? Hindi pala, guys. Ano pala yan, guys? Kanina yung sinampay ko, yung mga una kong labahin. Hindi ko lang siya na video. At ito naman yung pangalawa naman. Kung kanina mga damit yun, ito naman yung mga short namin. Dito kami naglalaba. Sa labas lang po yan, guys. Kasi yung tubig ay andyan lang yung supply natin. At nag-washing machine ako. Kasi nga, alam niyo naman, medyo madali at convenient pag may washing machine talaga. Pero mahirap talaga ang ikot ng tubig dyan. Medyo ay ng kuryente kasi mahina po, nagpa-fluctuate kami dito kasi low voltage po kami. And moving on, dito tayo kina mama. Kasi alam nyo ba ang nangyari dyan? Nawawala po ang kwintas, ang bracelet ni mama. Promise, nawala yung <laughs> bracelet niya dyan. At makikita nyo yan sa yung ibang video na paano nawala, sinong kumuha at anong nangyari. So hinahanap nila ang kanyang bracelet worth 36,000 na talaga namang galit na galit na siya kasi nga hindi mahanap at dyan lang daw nawala talaga at niloloko ko nga siya. Yung ganito, hindi na ito dubulak.
Ngani, ngani nga bracelet, dako pa tong ako sa imo.
Wow.
Ah, dili.
Hindi man ganyan, dubulak man yun sa'yo.
Oh, ngani.
Oh, tumalsik na. Mamaya na makita na malinisin. Ah, wala po ang bracelet ni Sitalicious, guys. Ah, mga gigi, saan nga agi-agi?
Dini ra nagitsa-itsa rin binaungan. Napok.
Nara oh. Di ba?
Wa seka. Na. Sayang ba kay
36,000. Goodbye.
Pitaan ninyo ba?
Pakita bitaw sa ka na.
Sulat daw makita to.
Hala, 36 pesos daw. Ayan po, nawala po ang ano.
Makita to na 5 mil.
Hala! Ay! Ay! Sa to, uy? Da lagi. <laughs> Yung tsinelas.
Tagtaraw ni kuno niya nagkuan niya.
Asa di ay dapit?
Tagtag sa ba pa? Basi pag nalabay dayon.
Natal tumalsik.
Man nga mo pa kay nervyoson ta.
Oh, kanina kaasa ka pagikan. Sure ka diri to?
Ini lagi.
Double lock tapos natanggal. Baka naman nasanla mo, naremate na.
Sos, Ginoo ko.
Sos.
Ibis nga gilukat.
Yan pa yung ako pa naman nagbayad nung ano nun. Tubos. Ayun, mo tayo mong gilukat no.
Oh, gipadugangan ako sa imo 12 mil.
Oh, di ba?
5 mil ang makita.
5,000? 5 mil. Diya, ako makita na karon. Hala!
Anyway, kung nakita niyo po ang video namin ng pagkawala ng bracelet ni Mama, nakita na po ang bracelet ni Mama at ako po ang nakakita noon. Naiwan niya sa tindahan ay nahulog sa tindahan. Dito naman tayo sa ating mga flowers naman dyan na masyado na makapal at malaki at tag nito, darating talagang oras na yan dyan na talagang magki-clearing siya, guys. So masyado na siya malaki, natapos na ang kanyang pamamulaklak, namatay na po yung kanyang mga branches at kailangan na siyang tanggalin kasi meron na pong tumubong mga bago dyan sa may baba lang niya. So tumubo na po siya. Tanggalin natin yung mga malalaki na para may bago na namang tutubo. At syempre, kailangan natin linisin ang buong area para malipat natin ang ibang mga gamit dyan. At tingnan nyo ang mangyayari. Ito ang nangyari dahil natapos nang linisin ang mga damo, ang mga bulaklak dyan sa gilid, ililipat naman natin tong ating napakabigat na mga furnitures. Ayan, napakabigat na tugas na yan, yung duyanan na yan. Ililipat natin siya sa gilid. Ayan, tatanggalin natin yung ating duyanan dyan kasi para ma-adjust yung ibang mga nilipat natin at ang bigat-bigat talaga niyan, guys. So as you can see, tulong-tulong po ang aking mga pinsan. Ayan po, mga first cousin ko po yan at saka yung kapatid ko. Yan po talaga yung mga kababata ko. Kung sabay ko pong lumaki, sila po talaga yon. O, di ba? Ayan, ako ang kanilang mother superior. At dahil tapos na tayo sa duyanan, ito naman ang ating front desk. <laughs> Front desk, ano bang upuan to? Anong pangalan nitong ano na to, lamesa na to, yung palalagay ng wine, yung parang counter table pala. Yung counter table natin, ililipat naman natin siya. At syempre, ang laki-laki ng talisay, hinawi ko muna siya kasi baka matamaan at mabali ang kanyang mga branches of science. Branches of talisay. So ayan na, nilipat natin siya dyan para kasi mga for picture purposes, kasi nagpapapicture kasi dyan sa mga ganyang bagay, lalo-lalo sa duyanan, gusto nila talaga yung maganda yung view sa likod, yung greenery, green, basta green scenery, greenery look. Basta yung parang may bukid, green, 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 yung mga punong-punong kahoy, ganyan. So, nalipat na natin siya, guys. At syempre, hindi pa tayo tapos, di ba? So, ito namang ating napakalaking tag nito, carousel chair naman. Ililipat naman natin siya dito sa gilid para mas ma-center yung mga furniture dyan. Kasi inusog na nga yung counter table natin. Iusog din natin ang ating carousel chair dyan sa gilid. Mabigat din po yan siya, guys. Ayan, ayan po. Tumulong na po ako kasi alam mo naman ano bang sense ng ano ko, ng napakalaki kong katawan kung hindi rin naman napakinabangan, di ba? So after nyan, ang ililipat naman natin itong tag nito, set na to na medyo, anong tawag dyan? Pang, basta parang sala set. <laughs> Sala set ba tawag yun, Jai? So ililipat natin siya kasi masyado siyang nakatagilid kasi nga gawa nung walang space kanina kasi meron nga yung counter table. So ililipat natin siya ulit. Ayan, medyo na center na siya at kailangan natin siyang gandahan masyado para naman pag nagpicture yung ating mga guests at tumambay sila dyan, Mas relaxing ang feels tsaka maganda ang views. Nakita naman, di ba? Nakita niyo yung coxcomb na tinatawag ko, yung color red na bulaklak. Pag pumunta kayo dito, pwede po kayong kumuha ng mga seeds po niyan. Free po yan, guys, kasi sobrang dami po niyan. Pag namulaklak po, tsaka yung seedlings niya, madali lang. Kukunin mo lang yung mga seeds, itataktak mo lang. Tapos, ilalagay mo lang sa lupa, tas tutubo na po yan siya, guys. Ganyan lang kadali. So free po yan pag pumunta kayo dito. Pero sa ngayon, huwag mo yung kunan kasi kakatapos na namin mag-harvest lahat at naglagay ako niyan sa paligid namin. Pag lumaki na yan at namulaklak, pwede na po kayong kumuha. So it's clearer na clearer, cleared, clear. Mas malinaw na siya at mas maaliwalas. Tatanggalin na nila yan. At tutubo pa yung mga ano niya. Ano yung, paano yung ano?
Bilisan niyo para makakain na, bilis.
Ayan, MJ, oh, ganyan yan si Oyong. Dito nilalandi yung mga pinsan ko. Ay, naurong na sila lahat. Tapos, yung mga buto-buto niyan, ipapagpag nila doon sa kung saan kailangan ipagpag. So, hanap tayo dito ng papapagpagan nila para dito tumubo yung mga flowers niya. Saan kaya pwede ilagay? Dito. Pagpag niyo dito. Diyan, pagpagan niyo lang. Ayan, dito, unahan pa.
Kaya ako wala may taktak mo ako, ah.
Ha? Wala na diya? Wala naman siguro.
Bulak ako, ah.
Hindi.
Buto mo lang ko nga.
Di man gud bulak ang itagtag ana, kana man gud yung dry nga flowers. Diyan, pag tumubo yan diyan. Diyan, gilid sa suba, wala. Dani bo, dinhi sa likod bo, dani bo. Ay, na diyan kay ugaw-ugaw nang dito. Dito dapat kay Bimbo, basig may tumubo sa likod ng CR. Tapon na nila yan. So, sana tumubo na sila lahat para maging maganda ang buhay. Balik sa paglilinis. Ayan. Kailangan nila mag-riprap na mga bato para maproteksyonan ang itong niyog, yung mga pananim na niyog.
Kani, gatas, kinani.
Gani dapat yung level kani. Kung ana ra mabanlas man gyapon na.
Hagdan gyapon.
Yung ana ra o mabanlas gyapon eh.
Hagdan gyapon.
Bisag dili, oh. Oo, ihagdan na lang para dili kay luag. Ihagdan na lang para ang taas dinhi dapita.